Ito yung harapan namin. Yan. Yan ang aming view sa labas. Gumawa lang, uh, naglay ng egg dito. May nest din siya. Yan oh. Nag-hatch na yung mga eggs. Yan na yung mga inakay niya. Yun! Wasak ang saging. <laughs> So, pasok tayo sa sagingan. At magpapa-harvest tayo ng saging na saba. Ayan. Dalawang puno ang papatiba mo, ma. Yun.
Meron pa yung isa doon.
Kasi pa, para kay Eper, isa, padaanan ko na lang kay Ken. Ayan ang mga puno ng saging, buko.
Magdadala din ako eh.
Saan, saan mo dadalhin?
Hong Kong.
Pa, pwede?
Oo, ha?
Pwede pala.
Kamahal-mahal na saging doon.
Adi, wag mo nang tibain yung isa.
Paano yun? Adi, mabigat yan.
Hindi, okay lang.
Wag mo nang tibain yung isa dahil magahinog agad yun pag... Hindi, okay lang na.
Ayun, ang isang i-harvest.
Hmm.
Ayan.
Ayun na yung natimba doon isa.
Ayan. Ba't, ma, ba't maraming ganito, ma? Nagpa-kopra ka ba?
Hindi, akyat, bili ang...
Ah, binibili. Pwede ka pala mag-ano dito eh. Magpasa-usok, dapong. Daming bunot, oh. Sarap to sa halaman ni Sana eh. Tadtarin baga.
Hmm, oras magtadtad.
Patadtad mo. Coco cubes.
Malaman mo na kunin yan. Ito mo, tibain mo na. Ako na mag-ako niyan.
Saan pa ang pwedeng anuhin?
Ayun doon. Yun, yun itong malaking buwig.
Saan? Ah, hindi ito.
Ito yan.
Ayan, ito din.
Saka yan.
Mga magulang na yun, di ba?
Magulang na yan.
Yan.
Gulang na yan.
Malupak tayo?
May oras pa maglupak?
May oras ka pa maglupak.
<laughs> Sige, ay, gusto ko yun, ma.
Paano lang yun, di ba?
Pingi.
O sige, malupak tayo.
Sige, maglupak kami saging. Ah?
Manang, ito na manang, oh.
Al ayan baga. Yan, tingnan natin. Ganito ang pag-harvest ng saba. <laughs> Ay, sayang na iwan ko yung phone ko. Kunin mo yung phone ko, re-reels ko siya.
Oh, wait lang. Phone mo lang.
<laughs> for, for the video. <laughs> Ayan. For the video tayo ng pag-harvest ng ano. Ang tawag sa amin dito, pagtiba ng saging.
Magulang na.
Magtiba. May mga mushrooms pa, oh. Mushrooms.
Oh, nawasak na ito eh.
Ay, natang, ah, eto yung una na kanina. Ay, oo nga, ano. Sarap ito laga, oh. Ganito kalalaki ang dahon ng saging dito, oh. Ganda ng, maganda pa lupa, ma. Kasi ganito pa katitigas ang ano ng saging, oh.
Mataas pati oh.
Maganda ang lupa pa. Kasi bagay, organic na to, eh.
Daanan na nga ito ng ining. O, daanan na ito ng ining nyo ay.
Ganito kalaki yung saba. Oh, aroy, daming hantek. <laughs> Aray ko, kinagat ako.
Oh, yun na. Yun ang phone mo ni.
Wait lang. Sige, eh ano mo, ikaw yung mag, ano dyan, video. O, sige, go Mark. <laughs> You are the man of the hour. Yan, ganito pagtiba ng saging. Hindi tayo sa hindi against the lights. Sa mataas muna na part. Kasi ang, ayun, yun! Wasak ang saging. <laughs> Yan.
Siguro pang tatlo, perfect mo na, no?
<laughs>
Mataas.
Oo, matangkad yung mga puno kasi ng saging. Kaya ang, pag, ang pagbagsak niyan, bagsak.
Ay, si Joey. Ay, si Joey, no, nagtiba na maliliit eh. Mataas daw ang mataas.
Tsaka malalaki pa to yung kanyang, yung tangkay. Makapal baga. Hindi malambot. Yan, ang saging na saba. Malalaki pa ang kanyang bunga, no?
Oo, kasi malinis.
O, um, ako sa bag. Ganun ba yon?
Oo.
Dapat malinis yung lugar, ganyan.
Oo. Malaki ang buwig niya, no?
Yan. Oo, yan, oo, yan, oo. Mahal kanya yan sa Biñan, ganyan. Ganyan kalaking buwig, oh.
Ay, mas mahal yan, no? Yung nagabuhat. <laughs>
<laughs> Bugat. <laughs>
Mahirap maging vlogger ang mga kasama sa bahay.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ano to, tawag dyan, um, tawag dyan, exposure.
Marami na. Okay na rin yun, ma. Kahit mga tatlong piling lang naman ang bit-bitin ko kasi.
Okay, dalawa lang siguro. Ay, mag magalupak
Tama na, wag na.
Pamigay ko ba?
tayo.
Basta mo na yan.
Magapanlupa ko.
Ay, pang lupakura, dapat.
Picture mo to pala, oh. Okay ka na mag-video?
Oo, tapos.
Hanap tayo ng hura.
Picture mo yung saging mismo.
Ah, mura ang panglupak. Ah, sa bagay, makes sense para mabilis ang pagbayo.
Hindi man ba yumanang, oy?
Ano? Ay, pagiling?
Pagiling yun. Hindi, dyan na lang. Kuha na lang dyan.
Ay, pina... Ah, hindi. Ano lasa nun? Ayos lang?
Pwede.
Tapos, ang, ang pinakang, ano niyan, finale yon. Titibain mo yung pinakang puno. Makapal pati ang kanyang puno, no? Malaki baga.
Malinis ba?
Hmm. Eh, paano wala na si Papa? Wala na magalinis ito. Malamok lang talaga dito eh, no?
Kaya nga mas mahaba.
Yan pagtiba ng saging. O, tutorial yan ang pagtiba ng saging. Yun! Ganyan siya. So, ito ang aming ano, mini farm, <laughs> plant, mini banana plantation at the same time ko, mga buko, niyog, yan. Nung mga bata pa kami, mas maraming puno dito, maraming kawayan, maraming puno, may mga punso pa, yun, punso. Yan, dito. And dun banda doon is ilog na. Yan, sa area na yan, ilog. Ito yung mga puno ng kawayan. Ayan. Yung itong kawayan na to, yung variety na matinik. Ito yung hindi. Nakakakuha ka ng labong dito, ma? Wala? Bakit? Ah, patong. Hindi siya pwedeng labungan. Pati ito patong din. Ah, may daan papuntang ilog? Wala na? Nung mga bata pa kami, dito ako naglalaba sa ilog na to. May daan dito noon. Tsaka yung ilog namin before, hindi naman talaga siya yung typical na malaking malaking ilog ha. Sapa. Yan, sapa. <laughs> Ma, ma, ano, malalim pa yung uh, sapa before at saka maraming tubig. These days, ganito na siya. Hindi na siya ganun kagandahan. Wala na rin halos naglalaba dito kasi ganyan na siya. Ah, nakakalungkot naman. Ganito na lang itsura niya. Ganito na itsura to ngayon. Ganito na lang ang itsura ng ilog ngayon. Kaya pag uh, malakas ang ulan, mabilis bumaha. Kasi ganito na yung sapa. Pero ilog kasi namin <laughs> tawagin. Wala nang daan, ma? Hindi na kayo nagpupunta dito. Ayan, nakakalung. Yan, dito ako naglalaba noon. Pag weekend. Malakas ang agos yan before. And wala na. Nag-dry out na siya kasi, ah, uh, tag dito, uh, buma, nagbabaw. Ano ba taga, ano bang tamang term doon?
Dati yun, no? Dito ang daan.
Bababaw na siya. Yun. Bagsak ang saging.
Oo, dito ang daan.
Ah, yun. Sino gumawa niyan?
Dati na, yung paghakot
Ayun. Pero may nagapanlabong pa.
Oo, marami. Ayan oh, labong yan oh.
Ay, oo nga ito. <laughs> Bamboo shoot.
Maliit nga lang.
Bamboo shoot. Yan, pwedeng gulayin. Payat nga lang. Tapos ito kami nangunguha ng, uh, ang tawag doon yung ligbos. Ano Tagalog ligbos, ma?
Kabuti.
Kabute. Yan.
Kabuti. Dito ang tagkabuti.
Kabute. Ligbos. Ari ko.
Doon yun sa may bunsod ngayon doon, Ming.
Ah, marami doon?
Ay, doon ang kabuti. Doon ako nakakuha ng Oo, paunahan.
Adi, barantayan. Paano na lang kung sino mauna. Pero ngayong August yun eh.
Oo.
Dami, malamok lang talaga dito, no?
Siyempre. Wala lang yun, malamok talaga dito.
Aray ko. May dumaan pang bubuyog.
Ito pang mangga, oh. Wala lang mo.
Yan, may mga gabi.
Hmm, laking kahoy.
Syngonium to, ma, oh.
Oo.
Syngonium yan. <laughs> Kakita pa ng halaman. Ano. Ito mga tipulo. Tipulo to, di ba, ma? Ano?
Hindi yan.
Ah, di ba?
Kahoy lang yan. May mga kahoy.
Tagal na. Dito. Namiss ko tong ilog na to. <laughs> Wala rin nagapangahoy na, no? <laughs> Hindi mo sa pangangahoy.
Uling na lang.
Tsaka may mga kalan-kalan na rin sila. Yan, yung property namin hanggang dito pa yan sa dulo. Hanggang dito sa may ilog. Diba? Pag masipag ka dito, marami ka makakain.
Iwan mo yan, malak. Magabit-bit niyan, malak.
Nang saging.
Yung saging na.
Hagoy! Ano to dito, ma? Ito yung hangganan na. Ay, yung bakod hangganan na. Ito, hindi dito na tatambuan.
Hindi.
Hindi rin. Patong.
Saan dyan?
Patong ito?
Patong ito.
Oo. Ibang klaseng kawayan, no?
Alo, ang haba na ng kinain ng ilog, no?
O, malawak na kamo. Hindi naman to ganito dati, no?
Um,
Hindi na to, bawa na <laughs> bawasan yung property nyo. <laughs> Maliit na nga lang. Nabawasan pa. May mga diapers dito, oh.
Nabababayan.
Ah.
Ba't may kinaykay dito, ma? O, ano si Tali nandito?
Manok? Manok?
<laughs> Buhi pa si Tali, hay.
Tali?
Waro si Tali, haw.
Para mag...
Oo, buhay ron to nga, wa.
Si Tali lang?
May baby coconut.
Yan.
Ayan. Yun! Another one.
Yan, pwede na itong panglupak.
Tapos lagyan mo, anong nahalos pang lupak?
Bangian. Bangi o uh, niyog.
Ah. Yan. Ganito ang itsura ng backyard sa province. Yan. Ito yung kadalasan. Ay, may shoot na siya, oh. Suhi ng saging. Ito kadalasan kapag tag-ulan, tinutubuan to ng mga mushrooms. Bakit?
Aray, may mga putol, may pangaputol-putol ba na puno? Kaya ma- masandad ka talaga.
Tumbahan na ito mga puno dito, oh. Oh, kalat mga likod ng tibibe to ay.
Oo. Stakan do.
Ano oras ang start na simba dyan, ma?
Patanghali yan, alas nuwebe siguro, alas nuwebe. Ay, hindi, alas nuwebe.
Ah, tanghali na. Tanghali na nga. Ah, ito yung punso na sinasabi mo may kabute.
Hindi.
Ay, hindi pa? Ah, doon.
Pero dito yan, meron, meron yan dito.
Nasaan nga ba yung kambing? Doon sa dulo, no? Mamaya ako na lang videohan yung kambing. <laughs> Hindi ko na videohan kanina umaga. The kambing! Tapos yung mga manok dito, free range lang. Yan. Kumbaga nakawala lang sila.
Manang, sigawan mo si Jaja, ma.
Bakit?
Tulungan ng buhat ng saging.
Ah. Ayan, ang mga chicken.
Yan, dito ako banda. Dito, Jing, ang dami talaga dyan, dyan.
Ah.
Sa puno na yan, oo.
Eto to. Ay, ang punso na yan. So, dapat binabakuran mo na yan. Pag panahon na tag tagkabuti.
Hindi na. Mayroon na nga kagingking yan, yan, yan.
Ah, may kagingking. <laughs>
Alam mo dyan, oh, nag, yan, dyan sa gilid na yan, yan, libot yan.
Dami.
Sulputan lang na dyan, dyan sa
Ang problema kasi minsan may ahas na bantay eh. Wala naman.
Doon yan, ang kabuti. Sibot ka lang.
Ay, mga chicken, the chicks. Ito yung likod namin. May mga manok ni mama nagkalat, oh. Ma, yung ano mo, may tandang na puti, mapagala-gala, no? Yan ang mga chicks. Yun ang mga chicks. Chicken, the mother and the mother hen and the chicks.
Ano naman yun? Dito, ibalikan mo ni Marco Aron.
Tapos puro na mangga yan.
Uy, punta mo.
Puro na mangga.
Saan na lang mapunta, wag na. Si Russell na lang puntahan mo, sabi mo.
And the kamyas overload. Yan, kamyas overload. Yan, oh. Punong-puno, no? Ganyan kapag season. Uh, most especially kapag summer. Ayan. And, isa pang, wow!
Ang hirap tanggal. Ang hirap magtang kumuha ng saging.
<laughs> Diyos ko, dramatista. Che, binuhat-buhat niya. Ang hirap pag ano, harvest na po, ano, na saging. Kano? At adad bagay sa'yo. Bagay.
Ang hirap.
<laughs>
Napagod siya, manang, napagod?
Napagod daw siya.
Ang hirap. Ang hirap ng trabaho sa bukid.
<laughs> Tapos eto, eto ang pinaka-the best dito yung bu- <laughs> mang, mangga na ano. Yung pulak. Ayan. Matigas pa, oh! Matigas pa mangga.
Baka mamaya maglayas na si Russell.
Hindi pa bugbog. May isang tao doon nag-aabang ng hulog ng mangga. <laughs> Binabantayan niya kung saan mahuhulog yung mangga, sa abangan niya na yan. Meron din si mama mga pato.
Alin, alin. Kamyas?
<laughs> Ah, saan, taga saan ka? Taga saan ka?
East Kamyas.
O ngayon?
Matawang West.
<laughs> West? West?
West Kamyas.
Kamyas. <laughs> Ang witty mo ah.
<laughs> Siyempre.
<laughs> Witty ah.
Pag umapaakyat pa tayo ng isang linggo.
Oo.
Nahulog yan?
Oo, nahulog. Eh, meron tayong male duck. Tapos friend sila ng manok. Hindi sila nag-aaway, no? Mga pato. Pato, pato, pato.
Yung kawaling maliit. Yung, mal- yung sinundan nito, nilutuan natin ng kaldereta.
Yan.
Wala.
Ah, start na simba. Tapos eto naman mga... Kaya na ko ba ito tinitingnan? Sabi ko na kuhol to eh. Giant kuhol.
Yung mga bang buntot.
Oo.
Nakain yan man ah.
Ew. Ito naman ang gulayan. Meron tayo dito mga talong. And iba't ibang klase ng sili. Meron tayong siling labuyo na mahaba. Ayan, ito yung mahal ang kilo. Yan. And, may nakita akong labuyo dun eh. Yung maliit talaga. Yung maanghang talaga siya. At mga sili.
Jollibee na sila. Mag-K K C sila lagi. Kain-kain na naman sila ng K K C.
Ito yung tanim, mga tanim ni Papa. Mga talong niya. Oh. Talong, talong. Meron ding saluyot. Yan, saluyot. And, ito, ito saan nga yun? Ay, tanglad din. Tanglad, tanglad, tanglad. Aratilis. Ayun. Ito yung siling labuyo. Mag, ano nga ako ng binhi nito eh. Ito, siling labuyo yan. Anghang yan. Yan. Yan, oh. Merong alugbati na green. And may aratilis. <laughs> Ayan, aratilis. Saan punta? Ay, na-harvest na yata yung aratilis ah, ng mga bata ah. Wala nang hinog. Tayo ng hinog. Papakita ko sa inyo ang aratilis. Ay, yung kalamansi ni mama na hitik na hitik sa bunga. Ayan. And eto ang pinaka <laughs> na-amaze ako sa lahat. Mamaya gagawa ko ng separate video para naman sa mga halaman ni mama dito ng mga ornamentals. Pero silip yan. Ang kanyang Black Prince Rubber Tree. Pero ako din bumili niyan. <laughs> Dito ko lang pinadala. Pinatanim ko direct sa lupa. So, ganyan na itsura niya. Oh. Yan. Ang kanyang kalamansi. Ay ko. Ganyan kalaki ang kanyang kalamansi. Hitik na hitik sa bunga yan. Yan. Look, oh. Ang kalamansi niya. Yan. Punta tayo doon sa may aratilis.
Ah, wala na yatang hinog. Ah, sa taas. Sa taas maraming hinog. Ayun, no, katulad noon doon. Yan, ang aratilis. May ginawa akong reels nito sa Facebook. Ayan, follow nyo na lang ako sa Facebook. Ito yung likod pa ng, ito yung house, main house. Ito yung backyard. Tapos doon tayo galing kanina sa may mga saging. Ito yung uh, manggang kalabaw. Yan, ito, manggang kalabaw yan. Doon yung sagingan. Manok again. Manok, manok. Marami talaga siyang manok dito. Ayun, mga manok. Meron pa siyang duck na nagle-lay ng eggs. Ayun, ang kanyang ducks na nagle-lay ng egg. Madami lamok lang talaga dito. Labas tayo. Dito naman tayo sa labas. Grabe pawis ko. Yeah. Ito yung aming house. Yan ang house namin. Yan. May papakita ako sa inyo. <laughs> Dati papakita ko yung ano, nest. Actually, dati may mga ano, may mga uh, balahibo na eh. Yung mga uh, inakay. Eh, meron nag ano ng ibon dito. Yan, inakay. Gumawa lang, uh, naglay ng egg dito. May nest din siya. Yan oh. Nag-hatch na yung mga eggs. Yan na yung mga inakay niya. Paminsan, paminsan-minsan nakikita ko yung mother na bird papakain ng kanyang mga babies. Basta, mainit na. Dapat talaga kayo ng umaga ako yung ganito. Init na. Ha? Nandiyan sa likod. Nandiyan sa likod. Yan. Mostly, ang mga nandito sa buko, niyog. Ito, mga binhi ito ng sili. Bayabas, yan. Ito yung front yard. Tapos, ang harap namin na ito. Yan, ito yung harapan namin. Yan. Yan ang aming view sa labas kapag nasa, ano ka, nasa balkonahe. Yan, yan siya. So, ang ganda niyan kapag yung araw ng, ay yung season ng farming, yung mga um, palay, kasi green talaga yan. Tapos sabay-sabay sila mag-gold, mag-yellow, tapos mag-gold kasi panahon ng anihan. Ganyan siya kaganda kapag may mga tanim. So, ito is, ano na to, road na to dito. Uh, typical probinsya, may mga sampay. <laughs> May mga sampay sa labas. Mga damit namin yan na nilabahan. Ang kalsadang yan leading to uh, sa mga higher part na ng um, area ng lugar namin, yung papuntang bundok na tinatawag namin.
And, syempre, hindi pa rin talaga mawawala ang saging. This is Latunda naman. Ingay, no? Ang daanan kasi itong amin. And Latunda naman yan. Latundan. Yan. And mga halaman ni Mama. Ito naman, itong daan na to, papunta naman to ng main road. Yan ang main road. Papa, yan, pag sa nakalabas na yan ang main road yan. Yan, yan. Papuntang bayan yan doon. Ay, nahiya po ako pa. Init. Mainit na talaga dito ngayon. So, gawa tayo ng ano.
Wala doon sa kubo na yun.
Oh, post mo na kayo dyan pang thumbnail ko. Dito anak. Dito ka ka daddy. Thumbnail. Yan. Yan. Okay na.
Wala doon sa kubo na yun.
So, this is our house.
Diyan sa poste na yun. Hindi, sampung ikot.
Ang init, Dad. Okay lang ba?
One, two. Okay lang yan.
So, yan ang backdrop ng bahay namin. Kaya ang ganda. Nakaka-relax kapag nandito. Ah, pwedeng, ano rin pala to, oh.
Ah, sige. Dito ko na mag-isa. Mas malapit.
Thumbnail. Yan ang aming house dito sa probinsya.
Wala sa kubo na yan eh.
Common sense naman. Napakasimple ng ano.
Hi! Hi! Mamaya magtutour naman ako ng mga halaman ni Mama. So, yun lamang ang aming uh, humble house dito sa province ng Oriental Mindoro. Yung mga buko yan. Nagbababa ako ng buko. Kasi libre ang buko dito, one to sawa. Ikaw na lang ang... Ay, grabe, init! Tapos dito naman, ang favorite na tambayan kasi malilim. Pasok tayo. Ito kasi kulungan to ng baboy. Eh, wala na yung E S F nga. So, kambing na lang dyan. Sayang, hindi ko nakuha na ng video ang kambing kanina umaga.
Ano ba dyan? Ngayon, kasi paro pa mangga. Ah, wala. Gutom.
Bakit?
Tiba na saging.
Grabe, init.
Gasuparo lat mangga.
Ha?
Hindi mo, hindi yung sinarge yung electric fan.
Naka-charge dun sa kwarto ko. Charge ko.
Aray, nag-jogging ro si Hans. <laughs>
Ah, ma-, pa-, ipaalala sa akin yung mamaya magpipicture sila ng buo sila ha.
Ay, oo.
Bago kami umalis.
Ma, mag-jogging ka ko.
Hmm.
Ando na.
Samahan niyo si kuya niyo, ano, Kuya Hans.
Okay, eh, sama si Kuya Hans doon. Hi! Say hello to my vlog!
Nakuruntasan niyo mama niya. Sabi ko, pag umiyak yan, pag sino magkakain ng cake?
Why? Cake. Ay, oh, may cake pa man din. Birthday pa naman ito kasi. Happy birthday to you.
I-cash mo na lang. <laughs>
<laughs> Sabi ng nanay. <laughs> Birthday pa naman ito. Ba't yung kinurot? <laughs>
Ah, tanggalin niyo mga cellphone niyo dito.
Tapos mo.
Oh gosh. Bakit ang gagawin?
Linisin ko baga.
Ah,
Kahit kanya na niya cellphone na yun, mag-itapon niya, malaking bagay yan.
iPhone yan, iPhone.
uh, iPhone na walang ipon. Ah, ito pala puno ng kamansi.
Madala kang kamansi.
Hindi. Ay, hindi ako makain ng kamansi.
Ay baga.
Rima kinakain ko pero kamansi hindi.
Tara, dya. Kasi hindi na uupuan eh.
Nakuloko, ang daming chicken. Ayun, nasa likod mo. Puro mga gold ang color. Gold chicken. Ano. Yun.
Ay, tama na muna.
Ubus mo na nga.
Tama na muna yan. Mga magulang na yun eh. Kung ano nang gagawin niya.
Oo, pambalatin ko na
Preparation ng niyog.
Kutsilyo.
Ako muna dito.
And then, buko.
Sila ba ba yung ginagawa mo? Parang balot na siya.
Ha?
Parang balot na.
Kuha ako ng kutsilyo doon dyan, ha?
<laughs> Parang bunot, ma. Kung may laman pa daw ba yung parang puro bunot na lang. <laughs>
Nakikita mo.
Ganyan na pagba- traditional na pagbabalat daddy ng niyog. Yan, ganito. Kasi ang iba, machine ang ginagamit. Ang iba naman, meron silang parang yung ano, yung, ano tawag doon, ma? Yung oh, metal, yung bakal siya.
Pagkudan.
Para mas mabilis. Pero pag sa bahay ka lang, ganito ang style ng pagbabalat ng niyog.
Kaya kung gusto ko magata, tagal-tagal ako makatapos.
Oo.
Hingal-hingal muna ako.
O, yan na ang laman.
Bago kakayurin ko pa.
Yan ang laman ng ano, buko. Eh, medyo maingay yung background natin kasi may simbahan tayong katap ano, katabi.
Lapitan mo.
Pag namatamaan ako ng gulok, mahaba yung gulok niya, oh. Delikado yun.
Ah, okay. Huwag pala na ano.
Ayan. Yan yung maano, niyog na panggata. Ito naman yung buko.
Ay, magugulang na.
Ayan. Ito yung laman ng buko. Ay, ayun. Ayan. Layo ko pala. Ayan. Ito naman sabaw. The, ano, buko juice. Bok, buko meat. Matakaw sa buko. <laughs>
Suka ng Buko Express.
Suko ng bu- Buko Express. <laughs> Ayan. Kwanto sawa dito sa ano, buko. Kasi meron kami mga coconut trees. Yan.